Hi! Ako po pala si Teacher Rhiza, ang inyong guro sa Araling Panlipunan 6. Samahan niyo ko tuklasin at pag-aralan ang mga pangyayari at kasaysayan ng ating bansa na ang Pilipinas. Ang aralin natin para sa linggong ito ay tungkol sa partisipasyon ng mga kababaihan sa Rebolusyong Pilipino.
Ang ating learning competency naman on milk ay natatalakay ang partisipasyon ng mga kababaihan sa Rebolusyong Pilipino. At sa pagkatapos ng araling ito, ikaw ay inaasahang nakikilala ang mga kababaihang may partisipasyon sa Rebolusyong Pilipino. Naiisa ang mga kontribusyon ng mga kababaihan sa ating lipunan noong panahon ng rebolusyon at nabibigyang halaga ang kontribusyon ng mga kababaihan sa Rebolusyong Pilipino. Para sa ating balik-aral, kumuha ng isang malinis na papel at panulat at sagutin ang mga sumusunod na tanong. Una, saang bansa ipinatapon si Emilio Aguinaldo bilang bahagi ng kasunduan sa Biak na Bato? Ito ba ay sa Hawaii o sa Hong Kong? Pangalawa, siya ang nahalal na pangulo pagkatapos na mabuo ang konstitusyon ng Biak na Bato. Siya ba ay si Emilio Aguinaldo o si Mariano Trias? Sa ikatlo naman na tanong, magkano ang ibabayad ng mga Espanyol sa mga rebolusyonario na nakasaad sa kasunduan sa Biak na Bato? Ito ba ay 1,700,000 Philippine peso o 1,700,000 Mexican peso? At sa ikaapat na tanong, sino ang naging tagapamagitan ng mga rebolusyonario at ni Gobernador General Fernando Primo de Rivera sa kasunduan sa Biak na Bato? Siya ba ay si Pedro Paterno o si Daniel Tirona? At sa panghuling tanong naman, sumusunod ba sa kasunduan ang mga rebolusyonario at ang mga Espanyol? Opo o hindi po? Narito ang mga kasagutan sa inyong mga sagot sa inyong sinagutang papel. Pakicheck ang inyong mga papel kung ito ba ay tama.
Kilala niyo ba kung sino ang nasa larawan? Tama! Siya si Hidilyn Diaz. Kilala siya bilang isang weightlifter na nakasungkit ng gintong medalya sa Olympics na ginanap sa Tokyo noong 2020. Nagbigay siya ng karangalan sa ating bansa nang buhatin niya ang 244 kilos sa kanyang final attempt sa weightlifting competition. Sa tingin niyo, ano-ano ang mga katangian ni Hidilyn Diaz upang makamit niya ang gintong medalya? Magbigay ng mga salita na naglalarawan ni Hidilyn Diaz.
Ang partisipasyon ng mga kababaihan sa Rebolusyong Pilipino.
Sa simula, pawang mga kalalakihan lamang ang mga kasapi sa Katipunan dahil sa paghihinala ng kanilang mga asawa sa kanilang pag-alis-alis ng kanilang tahanan tuwing gabi, pagkakaroon ng bawas mula sa kanilang sahod, dito nabunyag ang samahan ng mga Katipunero, kung kaya't nahimok silang itatag ang isang samahan eksklusibo lamang para sa mga asawa, kapatid at anak ng mga Katipunero. Siya si Maria Josefa Gabriela Silang.
Siya si Gabriela Silang. Siya ang kauna-unahang Pilipinang namuno sa pakikipaglaban upang makamit ang kalayaan. Tinawag siyang Joan of Arc ng Ilocos. Siya rin ang pumalit sa kanyang asawa na si Jacob Silang na namatay sa Ilocos. Ay si Josefa Rizal na naglingkod at nahalal bilang Pangulo ng Lupon ng mga Kababaihan. Isa rin siya sa orihinal na miyembro ng Katipunan. Kasama si Trinidad Rizal ay tumulong sa pagbibigay ng pagkain at tagakuha ng mga impormasyon sa mga kilos ng Espanyol. Ang sunod na larawan ay si Marina Dizon Santiago na itinalaga ni Andres Bonifacio bilang pinuno ng dibisyon para sa mga kababaihan sa kilusan at namahala sa pagkalap at inisasyon ng mga babaeng kasapi. Siya rin ang naging kalihim ng sangay ng kababaihan, tagapagpaliwanag ng mga aral at saligang batas ng Katipunan. Ang sunod na larawan ay si Gregoria Montoya. Siya ang namuno sa isang unit ng mga Katipunero sa labanan sa tulay ng Kaleo sa Cavite. Ang sunod na larawan ay makikita nyo si Marcela Mariño Agoncillo. Siya ang pangunahing tagahabi ng una at opisyal na watawat ng Pilipinas na ginawa sa Hong Kong. Tinagurian rin siyang ina ng watawat ng Pilipinas. Kasama sila Lorenzana, ang kanyang anak at ang kaibigan na si Delfina Herbosa de Natividad na pamangkin ni Rizal sa kapatid na si Lucia. Ang sunod na larawan ay si Josephine Bracken, ang asawa ni Jose Rizal na nag-alaga ng mga sugatan sa Cavite. Ang sunod ay ang larawan ni Patrocinio Gamboa. Nakilala siya sa tawag na Tia Patron at Bayani ng Jaro. Siya ang taga-ingat ng watawat ng rebolusyong pamahalaan sa Visayas. Siya rin ang naging espiya at tagahatid ng mensahe ng rebolusyon. Ang sunod na larawan ay si Nazaria Lagos. Masigasig siyang nanggamot ng mga sugatang Pilipino kaya tinagurian siyang Florence Nightingale ng Panay. Ang sunod na larawan naman ay si Marcela Marcelo. Tinagurian siyang Selang Bagsik dahil sa tapang sa pakikipaglaban.
Narito ang paglalahat ng ating aralin. Sa taong 1893 nang buksan ng Katipunan ang kanilang sekretong samahan para sa mga babaeng kasapi. Limitado lamang noon ang pagkuha ng mga babaeng miyembro sa kaanak ng mga lalaking kasapi sa kilusan. Itinuring sila bilang kaagapay sa anumang aktibidades ng samahan. Si Gregoria de Jesus o Oriang, ang kabiyak ni Andres Bonifacio na tinaguriang lakambini ng Katipunan, siya din ang kauna-unahang babaeng miyembro ng samahan. Si Gregoria de Jesus ang naging tagapagtago ng mga lihim na dokumentong pangrebolusyon. Sa bakuran ni Melchora Aquino ang naging kanlungan, taguan at sa kalaunay punong himpilan ng mga rebolusyonario. Tinanggap ni Tandang Sora sa kanyang pamamahay ang mga rebolusyonaryong humingi sa kanya ng tulong, pagkain, salapi at panggamot, dahilan siya'y bansagang ina ng Katipunan. Ang mga Katipunera ay ang humikayat ng mga bagong miyembro ng samahan, tagasulat ng mga katitikan, tagaingat ng mahahalagang dokumento, tagalinlang, tagaaliw sa mga otoridad ng mga Espanyol na nagdududa sa mga pagpupulong na isinagawa ng mga Pilipino at tagagawa ng mga bandila. Si Teresa Magbanua ang unang babaeng mandirigma sa Panay at kilala bilang Joan of Arc ng Visayas. Si Agueda Kahabagan ay silbing tagapuslit ng mga gamit pandigma noong 1896. Si Josephine Bracken naman ay asawa ni Jose Rizal na nag-alaga ng mga sugatan sa Cavite noong 1897. Si Gregoria Montoya ay namuno sa isang unit ng mga Katipunero sa labanan sa tulay ng Callao sa Cavite noong 1896. Si Trinidad Tecson naman ay itinuturing na ina ng Philippine National Red Cross. Si Josefa Rizal ay kapatid ni Rizal na naglingkod bilang pangulo sa lupon ng mga kababaihan. Nang maging supremo ang konseho ng Katipunan na si Andres Bonifacio noong 1895, itinalaga niya si Marina Dizon bilang pinuno ng dibisyon para sa mga kababaihan sa kilusan at namahala sa pagkalap at inisasyon ng mga babaeng kasapi.
Dito ay mapapansin natin na kung kaya ng mga lalaki ay kaya rin nating mga babae. Katulad na lang ng aralin natin ngayong linggo na ito ay tungkol sa mga kababaihan. Kung ating susuriin, wala sa kasarian ang nais magtanggol sa bayan. Lagi nating tatandaan na malaki ang naging partisipasyon ng mga kababaihan sa Rebolusyong Pilipino. O mga bata, tapos na ang ating aralin. Maghanda na sa ating maikling pagsusulit.
Narito ang mga sagot sa ating maikling pagsusulit.
At diyan nagtatapos ang ating aralin sa linggong ito. At sana marami kayong natutunan, mga bata. Hanggang sa muli!